So, nagkat na ako ng tela. Uh, fourteen inches ang haba. six inches yung lapad niya. Kung, che kung checkered yung tela nyo guys, dapat lagi pantay sa guhit. Ang gupit. Ayan. Dapat pantay. So, depende rin sa haba o sa laki ng bata kung gaano siya kahaba. Ito yung para sa tali ng necktie. forty-two inches na haba. Ayan. one inch yung kanyang lapad. Kukunin muna natin yung gitna. Dito natin itupi para nakagitna yung guhit. Yung gitna. Meron kayong pins, mas maganda para hindi gumagalaw yung tela. Wala kasi akong pins. Ngayon, babalik rin na natin siya. Tapos, ito na. Ito yung gitna. Ito di ba yung gitna, guys? Yan. Tapos, ah, uh, papasok natin to. Papasok natin to. Yan. Ipapasok natin tong isang side. Ay, nakita niyo guys. Ito. Diba ito yung side? Andito yung tahi. Andito yung tahi. Andito yung tahi. Ito yung fold. Oh, gitna natin to. So, dito ipapasok natin to. Pasok natin to. Ganyan. Ayan. Ito na siya. Ayan. Pa-triangle na siya. Ngayon, para ma-flat, plantsahin natin. Ayan. Plantsahin natin guys, para ma-flat yung mga fold. Ayan, tinupi ko ito. Ayan. Gagawa na tayo ng tali na isusuot natin dito sa necktie. Medyo maliit to guys. Kung gusto nyo garter, yung iba garter na lang ginagamit. Kaya ako mas gusto ko to. Lalo na kasi pagka babae, nakaano siya, pag nakaayos na yung buhok, tapos lalagyan mo nun. Natatanggal yung ayos ng buhok. Kaya mas gusto ko yung tali. Ayan. Ayan, tatahiin natin to guys para maging maliit.
So, ito, nagawa na po natin yung pangtali sa ating necktie. O, ayan, ikakabit na po natin yung tali sa necktie. O, ito na po yung necktie natin kanina. Ayan, naplansya na po natin. Tapos ito, na-edging na rin po natin. Kakabit na po natin dito sa kanyang pinakatali. Ito sa likod. Sa likod na.